So ayan guys, magandang araw sa inyo lahat guys. Andito naman ako guys sa ano, sa bago kong spot dito sa ano. Yan. Ayan. So yan guys, mag-ano ako ngayon, mag handline casting. Siyempre maghahagis pa rin ako yung sa Bisaya guys, yung tawag ay habyog. Kaya dito sa ano guys, dito ako sa ano, sa Kalubuyan. Yan, Calatagan, Batangas. So yan guys, ito yung spot ko. Kaya balik na naman ako dito guys. Yan, subukan ko ulit guys na mag handline casting kung mayroon pa akong makuha. So yung nung upload ko nung nakaraan guys, hindi ko na videohan. So yan, susubukan ko ngayon mag handline casting ako, maghahagis ako.
Okay guys.
So yan guys, madaling araw na. At alas 5 na ng umaga. Ay, in-update ko lang guys yung dalawang spearfishing, yung ano. Siyempre, papakilala ko muna si ano, si LJ Emperado. So ayan guys, oh, yan.
Spiro.
At saka si Joel Mabuan. So ito guys yung kuha nila.
Hey, what's up?
At ilalabas natin dito para makita nyo lahat yung huli nila. So ayan guys, mayroon ng ano, yan oh, dami guys. Talaga namang ano, sinuswerte sila ngayong araw.
Si Tisoy.
Ayan. Ay, mayroon pa dito.
Si Tisoy.
Ayan. Ayan. So, ilalatag natin lahat para makita nyo guys. Ayan.
Di ba no, ganito din kuha mo no sa ano?
Ayan. Ayun.
Oh, pasol.
Oh.
Pasol niya.
Talagang ano, napakarami. Ayan. Ayan. Ang dami pa oh. Yun. Yun, may nahuli kaming ayan.
Nagba-vlog dito tapos biglang umutot eh.
May nahuli kaming sari-saring ng mga isda.
Ang lakas eh.
Ay, siyempre ako may nahuli rin ako
Biglang umutot eh.
Ilabas.
dito, konti lang guys. Siyempre, yung mga kasama ko magagaling talaga to.
Hindi nga, wala nga amoy eh.
At magandang panahon ngayon kasi walang ano, walang buwan. Next week magpo-full moon na.
Seryosong vlog ng motor. Wow.
So ayan.
Ayan, shoutout pala dyan sa mga lahat ng mga subscriber ko sa YouTube channel ko, sa Kabanan Vlog. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Siyempre, pindutin niyo na lang yung notification bell para lagi kayong updated sa aking sunod na vlogs.
Sumpa na.
So guys, ito guys, yan, mayroon pa rin ko, yan oh.
Tama na to, oh. Oh. Ito pa, oh. Yung mga saang, oh.
Yan.
Oh.
Oh, yan.
Tama to mga saang dito.
Yan.
Malaki, oh.
Ay, dami yan. Ayan, meron pang mga kwan.
Oh. Shells, oh.
Ah.
Mga saang.
Yan, yan, mga saang. Yung mga kwan, pakinason.
Malaki yan.
Yan, may mga alimasag pa guys. Yan. Ito, lalaki oh.
Wala pa yan.
Yan. Oh, ito, saang oh, malaki.